Maayong hapon sa tanan, no. Ang atong gadiskarte ni abante na pod diring dapita kay gatawod ko og meter and pole submeter. So dara ang gitawod mga kadiskarte, oh. Mao ni siya kay tin kamong daw nig meat shop dire. So gagama ko dire. Mao ni siya yung source. Ipagi na ko dito. Submeter na ni siya kay meat shop man daw niyang itukod dire. So magtawod ko mga kadiskarte. So dara akong gitawod. Oh, dara mao ni siya porma. Meter, source, meter paingon sa breaker, then breaker paingon na diri sa mga outlet ug suga aning kuan. Area nga akong gitaworan mga kadiskarte. So akong ipakita ninyo sa pagtanaw mantod sa mga man mga kadiskarte. So steady steady ta diha and standby ta. So dara, natawad na nako kadiskarte. So kani siya nga linya mao ni siya paingon na diri sa source sa mga suga ug sa mga outlet diri sa sulod kani siya. Iagi na to breaker kay kung nay trouble diri sa sulod, mapalong po dayon sa breaker. So mga diskarte, dire ako nang i-kuan plaster patong is junction box niya sa taas. So dara mga kadiskarte, gabutang na og junction box. So magbutang po ko diri og outlet pod darin dapita. Butangan ni outlet. So dara mga kadiskarte, natawod na nako siya. So cable clip ra akong gi-clip kay semento man. So kani siyang outlet ah, paingon ni dito sa junction box. Ato ni siya dito mukuha og source niya. So ako sa ni plaster. So dara, na plaster na nako ko diskarte, no. So dara, mao ni siya dire. Kani mag-splicing na ko dire. Color coding ra ni siya kay outlet ra man og source. So dara ka diskarte, na plaster na nako siya. Mao ni siya plaster sulod sa junction box, color coding ra ni siya, puti-puti, itom-itom. So dara, magtabon nako ka diskarte.